Kanal at iba pang mga drainage system, sisiyasatin at ipapaayos.
Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutan mag-follow, mag-like, at i-share iyong aming Facebook page. At huwag din kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, ang Serbisyo Balita Live Online. Maraming salamat po.
Matapos makipagpulong ni Kapitan Bong Aala ng Barangay Don Jose sa lungsod ng Santa Rosa sa ilang mga contractors na magsasagawa ng pagsisiyasat at pagkukumpuni sa mga estero o kanal sa ilang mga lugar sa nasabing barangay, masayang ibinalita ng kapitan sa kanyang mga kabarangay na sa wakas, ay masosolusyonan na ng pamahalaang barangay ang mga problemang tulad ng pagbabara ng mga estero na siyang nagiging sanhi ng pagbabaha sa ilang mga tukoy na kalsada. Ayon sa kapitan, hindi naman siya nagkulang sa paalala sa mga residente na iwasan magtapon ng mga basura sa mga tabing kalsada, higit sa mga malapit sa daluyang tubig. Ayon na din kay Kapitan Aala, napapanahon na din na magkaroon ng pagsasa-ayos sa mga kanal, at ang iba naman ay kailangan ng paluwagin upang mas makadaloy ang tubig dito. Inaasahan naman na matatapos ang nasabing pagsisiyasat at pagsasa-ayos ng mga kanal bago sumapit ang tag-ulan. Ito si Ian Almario, ang A I reporter ng Serbisyo Balita, nag-uulat para sa D Z S B, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.